Oh! <laughs> Ayan po. Ala!
Ah! Grabe mga kabady, talagang sulit yung araw namin. Ah, tara! Masarap kumain. Talaga pag di tayo kumain, pag nakakamay tayo. So, kain. Mm. What's up mga kabady, magandang araw po sa inyo. Ngayong araw na ito mga kabady, ah, manghuli na naman po kami ng isda. Dito kami manghuli. Eh. Napapansin nyo, ang daming isda rito. Nasa gilid-gilid lang sila. So may lambat tayo yan. Yung lambat ni Papa Jun.
Yes, sir.
Yan. Kasama natin si Papa Jun ngayon mga, mga kabady.
What's up mga kabady?
Sana makahuli tayo para may pangulam na naman tayo. Subukan natin hagis doon. No?
Dami oh.
Kaya na tayo mga karpa. Tara! Dito lang natin yung gamit natin. Ay, dala natin doon.
Hmm, ang dami oh. Daig pa yung pispan, kabady.
Ano yun? Ala, ang dami nila. Dito. Ala!
Yun na! Ay, dyan lang pala sa gilid. Ay, ang dami oh.
Dami! Ala!
<laughs> Yan na.
Dami! Dito lang pala sila eh.
Yan sa gilid pa lang yan. Dami pa dun oh.
Hindi ko napansin. Ayun, ayun, oh. Ang dami!
Hey!
Ano, dito muna. Dito, dito muna.
<laughs> Di na alam kung saan yung unahin. You know? Ayos. Wala, may mga kahoy-kahoy. Dala ng baha. Dahan-dahan, kabady.
Dami!
You know? Malaki.
Ayun, doon sa kabila oh.
Grabe, ang dami.
Dami niyan.
Ah, ang dami rin sabit.
<laughs> Ang dami rin kahoy. Dala ng bahayan.
Grabe. Sa kabila meron pa. Eh, sa kabila naman.
Hey, dami itong kabady oh. Nakalitaw na yung likod.
Ang lalaki oh. Ah.
Grabe ng pang-ulam kabady. Kala ko ah, dalag yan. Kahoy pala.
Kahoy.
Hmm, ayos.
So, ganito po yung mga isda rito. Talagang kahit isang hagis mo lang.
Ay, ay.
Dami, ano? Mga paano, mga kakabis.
Yan na, yan na, yan na. Pabalik.
Dami.
Uy.
Takas pa isa.
Ayos lang yan, marami ang kapalit.
Balik natin medyo maliit.
Mga jumbo lang talaga. Pero sa Pilipinas, kabady, pang-ulam na yan, no?
Oo, grabe oh. Laki. Ah, tumatalsik sila.
Ang lapad niya, no?
Laki ng mga isda rito. Hmm?
Baka may dumi. May dumi nga.
Ay, ano, dalag.
Yan, laki ng dalag.
<laughs> Dalag.
<laughs> Ano pwede lutuin yan, kabady, oh?
<laughs> Kuhol, may call siya.
Kuhol.
May headset po.
May headset pa.
Wala.
Ah, nag, nagsasounds pa yung tilapia.
Sa South sila. May, may sarili silang headset.
<laughs> Tignan mo, baka may ano pa yan.
Oh.
May iPad. <laughs>
May headset sila. Grabe no.
Mga tinangay po ng baha, mga kabady.
Yeah.
Katata katatapos lang po kasi ng malaking baha, oh. Siguro umabot dyan sa taas yung bahay, ano? Nagkatumbahan yung mga damo.
Grabe, ang daming isda. Talagang sa pagtatanggal ka lang matatagalan dito.
Pwede yan, pula ng ulo nito. Iba, kakaiba yung ulo niya.
Yan, iba yung ulo. Pink yung mga isda rito.
Tilapiyang kaka tilapiyang kakaiba ang ulo.
Ano?
Dapat niya, no?
Sila. Oh, lalapad. Grabe naman oh.
Eh, may may isang kilo yan, no, kabady?
Oo. Yan oh.
Oo.
Tipo.
<laughs> Grabe.
Ang dami. Hirap magtanggal dito kasi malalaki sila.
Mabilis lang tanggalin, di di na nasuot-suot ang ulo.
Ito, balik natin. Tamtaman nyo lang.
Hmm.
Ayan, basura.
Mga tinangay ng bayan, mga kahoy-kahoy galing sa bundok. Ano, ano, babalik na siya ng kusa. Alam niyang babalik niya.
Maliit lang yan. Okay lang bumalik.
Uh, babalik na natin. Ayun, bumabalik din, oh.
Eh, mga maliliit lang yan. Ito na malalaki talaga.
Babalik na natin to para makalangoy na.
Oh, nga, ang ganda ng kulay nito.
Yun nga, oh.
Pink.
Ulo. Kulay pula yung ulo.
Pula na yung ulo niya. Wala.
Hmm, hmm, hmm. Di na maliit yan.
Wala.
Hmm?
Buot ng huli.
Lakas naman yan, no? Binutas pati lagayan.
<laughs>
Hmm.
Dami yan mga kabady. Pero meron pa rin dito. Patay yung isa oh.
Ay, dami dun, oh. Nagsasunbathing sila, kabady, oh.
Kala ko patay, hindi pala. Buhay.
Buhay, no?
Ano yung dulo nito? Ah.
Binulbul na.
Ang tagal ikot-ikot ng isda na to.
Ang lapad niya, no? Ang taba.
Eh, hmm.
Hmm, gumaganti pa.
Nanampal.
Back muna yung bag ni kabady dito.
Balik yung maliliit. Sunod, malaki na yan. Pwede na natin silang kunin.
Ilang buwan lang yan, no?
Pero po, oh. Daming isda po dito.
Iba naman yung kulay niya, no? Tiger, tiger.
Dami oh.
Ang isang hagis pa lang.
Tangagis pa. Oh. Dito muna natin. Ayun oh, napakarami dun sa gilid.
Dami yan, kabady.
Siguradong punong-puno ng isda natin dito.
Puro mapupula yung buntot, oh. Ayan po, kung makikita nyo, mga kabady, oh.
Grabe. Dami nila dun oh. Ayun oh.
Mm-mm.
Dami.
Grabe, dami, oh.
Okay, hagisan natin yan.
Saka maamo, di man lang natabog. Tanggalin muna ni kabady mga ano.
Linisin muna natin. Para maganda yung hagis mamaya. Daming sukal eh.
Para maganda yung bukang liwayway niya. Di man lang umalis, oh. Yun po, oh. Lumalapit pa dito kamo, kabady. Nang, nangangain sila sa damo.
Malapit sila no.
Ayan po.
Pinapakain sila pa.
Mamaya sila na yung magiging pagkain natin.
Hagisan natin yung nasa mababaw dun. Dito malapit.
Kumpulan niya.
Pero, pero yung nasa banda dun, yung pinakamarami hagisan natin. Dito muna natin to. Kailangan maganda yung buka nito para kuha lahat.
Sabi nga, yung bukang bagong sahod.
Yan, tara.
Tatakbuhin ulit ni kabady. Ay, yun na!
<laughs> Ayan po. Ala, puno na kabady. <laughs>
Dami oh!
Dami yan. Sa mababaw lang po, mababaw lang oh. Ayan. Ang dami, grabe. Ayan. Wow, mapupula lahat kabady. Ayan oh. Grabe. Dami.
Buwan sila eh.
Ano, nakawala.
Wala yung iba. Yun!
Yun.
Oh, puno na yung lagay natin dito.
Kotang-kota na dyan. Dami oh.
Talsik na kayo ni.
Na, kaya may sa may dikot. Yan, sa may damo para hindi na tayo, tayo natatalsikan. Gumaganti pa yung tilapia eh. Ay, grabe oh.
Dami po. Nangagis mo lang talaga. Hindi mo tinakbuhan yun, naalis yung mga yun.
Bas, mabilis sila no.
Bilis silang ano.
Pero kanina nung hindi tayo gumagalaw, lumapit pa silang kusa. Yun.
Ayun.
Grabe. Bilis lang po talaga ng pangulam dito. Basta masipag ka lang mga kabady.
Lalaki oh. Sabi po.
Hmm. Puno na yung lagayan dyan.
Hirap magtanggal pero pagkagis napakadali talaga. Tapos makita pa yung mga sabit-sabit.
Yung kawayan no. Eh.
Mahirapan. Magtanggal ng mga sabit.
Yan na nagpapatagal eh. Pero kung... Ay oh! Bumabalik na kagad sila mga kabady no.
Tabi lang no.
<laughs> Bumabalik kagad oh. Dami oh. Yan po.
Sabit. Hirap magtanggal ng sabit mga kabady.
Diyan natagal. Diyan natagal na sasabit ng kahoy, kawayan.
Ayun, marami kasi ano siya. Maliliit. Dulo.
Daming ano, mga kahoy-kahoy.
Galing sa ano yan, dala ng baha.
Mga lipit. Wala, dami pa rin dito.
Dami, malalapad. Oh.
Oh.
Yun oh. Grabe. Sarap ng pang-ulam.
Puro pla-pla po talaga yan.
Plapla talaga. Ang bibig oh.
Laki nila.
Grabe oh. Yun.
Ayan.
Pag wala talagang kahoy, mabilis lang mga buddy.
Wow, grabe, lalaki oh. Ah! Grabe mga kabady, talagang sulit na naman yung araw natin. Oh.
Ilang minuto pa lang po yun mga kabady. Ayos na yung pang-ulam.
Ulam na kagad si kabady. Yan, oh, dami pa.
Hmm. Hindi mauubos talaga yung isda dito.
twenty kilo na to.
Yan. Oo.
Oh, lalaki. Tataba.
Dami na, dami na pong kababayan na mabibigyan yan.
Tataba po ng mga isda rito. Oh, pulang-pula ah. Grabe.
Parang naka-makeup.
Oh. May makeup sila, no? Para papaganda. Ayun, balik natin ito maliit na. Yun, grabe, ang dami. Oh.
twenty kilos nga yan.
Oh, mga kabady, ang dami ng pangulam natin, no? Yan, mga kabady, maraming maraming salamat. Mamaya, abangan niyo po yung lulutuin natin.
Mm.
Magluluto tayo. Ah, tara! Ayun mga kabady, andito na po tayo sa ating tiraan dito sa Taiwan, dorm. Nandito na tayo sa dorm mga kabady. Ayun, magluluto na tayo. Samahan niyo akong magluto para makakain na tayo kasi naggutom na yung tiyan natin. Tara! So yun mga kabady, ito na po yung lulutuin natin. Ayan, hiwain lang natin dito. Piprito natin siya. Ayan. Laki, yung pinakamalaki yung lulutuin natin. Tapos yung iba, nirep ko para may pang-ulam tayo. Uh, susunod na magluluto tayo. Ayan. Ayan, lulutuin na po natin to. Ayan, oh, napakalaki talaga yung nahuli namin ni Papa John. Dami malalaki. Ayan. Tara po, lulutuin na natin. Lagyan lang po natin siya ng asin. Ayan. Para may lasa siya. Para di matabang yung tilapia natin. Lagyan natin ng asin, mga kabady.
Ano? Budburin natin ng asin para maalat-alat yung tilapia natin. Ayan, lutuin na natin. Piprito natin ito mga kabady. Ayan mga kabady, lagyan na po natin ng mantika. Ayan, painitin lang po natin. Lagay na po natin. Ayan mga kabady, ah, gawa po tayo ng sausawan natin. Kamatis, yung pangsausawan natin. Ayan. Sausawan sa tilapia. Pinirito natin. Ayun. Tapos lagyan natin ng sibuyas. Yung ating sausawan. Ayan, tapos lagyan natin ng sili para sarap yung kainan natin. Lagyan po natin ng sili. Ayan, grabe. Ayan mga kabady, ito na yung sausawan natin. Lagyan natin ng patis. Patis lang kasi hindi tayo nakabili ng toyo. Ayan. Mamaya, pagluto na po yung pinirito natin, kainan na po tayo. Ayun, balik rin na po natin. Wow, grabe, sarap. Laki. Yellow po yung sa taas. Laki. Ang laki mga kabady.
Ayun mga kabady, uh, luto na po yung ating tilapia. Ayan, prito natin sa tilapia. Oh, ang laki. Grabe. Tapos may sausawan tayo dito. Tapos may pakwan tayo dito mga kabady. Ayan. Yung pakwan na binigay ni Papa Jun, pinadala niya na lang sa akin. Ayan, bali di na kami nakapagluto sa labas. Sobrang gabi na po kasi. Kaya dito na po ako nagluto. Nagprito lang po ako ng tilapia. Tapos may sausawan tayo dito. Tapos may kanin na rin po tayo dito mga kabady. Pero bago tayo kumain, uh, pray muna tayo para magpasalamat sa mga biyayang binibigay sa atin. Panginoon, maraming maraming salamat po sa biyayang binigay niyo po sa amin at sa paggabay niyo po sa amin sa araw-araw na ginagawa namin dito sa bansang Taiwan. Ingatan niyo po kami palagi at yung mga pamilya namin sa Pilipinas, ingatan niyo po sila. At mga tagapanood namin, ng mga viewers namin, Panginoon, ingatan niyo rin po sila. Maraming maraming salamat po. Amen. Kain na po tayo. Ano, grabe. Oh. Sarap nito. Juicy yung tilapia natin. Wow. Mas may sausawan tayo dito. Kain po. Hmm, grabe. Sarap. Sausawan natin kamatis. Tapos may sili. Hmm. Sarap kumain pag fresh yung ating nahuli, ating isda. Ayan, maraming salamat kay Papa Jun na nakasama natin kanina. Hmm. Be. Papakain ka talaga ng ma- ano, madami dito. Mga kabady, nakita niya, nagkamay tayo. Alam niyo naman kapag nagkakamay, masarap kumain. Talaga mag- may enjoy mo yung kain pag nakakamay tayo. Pero bago tayo kumain, maghugas muna tayo. Kain po, kain. Hmm. Grabe, sarap. Sarap. Hmm. Dito sa Taiwan mga kabady, kung masipag ka, talagang makakalibre ka ng pang-ulam. Hmm. Grabe, sarap.
Talagang juicy yung tilapia natin. Sobrang laki. Sarap! Mm. Siguradong ubos yung kanin nito. Mm. Sana kumain na rin po kayo mga kabady. Mm. Pag-uwi ko talaga, linuto ko na yung isda para makakain na ako. Gutom na po kasi ako. Ah, masarap. Masarap kumain kapag fresh yung huli. Lalasahan mo yung sarap ng isda. Mas masarap kumain mga kabady kung salo-salo kayong mga pamilya. May kwentuhan habang kumakain, tawanan. Mm. Kaya mapaparami yung kaya, kanin mo. Yung kain mo kapag pamilya yung kasama. Ah, sa Pilipinas yung pamilya natin mga kabady. Kailangan natin magtrabaho dito sa Taiwan para makaipon. Para po pag-uwi natin sa Pilipinas, may pang gastos-gastos tayo. Sa loob ng anim na taon, buti nakapagpagawa ako ng bahay dito mga kabady. Sa sahod ko dito sa Taiwan. Buti magaling yung asawa ko humawak ng pera. Talagang iniipon niya para sa bahay. Kain ko yung sili. Hmm? Ah! Anghang.
Sarap. Gusto talaga yung sausawan natin. Kahit prito lang yung tilapia, napakasarap. Pero mas masarap sigurado kapag sinabawan to. Sunod, magsasabaw tayo mga kabady. Anong oras na kasi kaya pinirito ko na lang para mabilis. Sarap. Ubos talaga yung kanin natin. Oh. Mm. Mm. Ubos na. Ubos na ubos yung kanin natin. Talagang sarapan tayo sa pagkain ng isda. Mm. Grabe oh. Juicy na juicy yung isda natin. Talagang napakasarap niya. Puti yung laman. Mm. Mm, grabe. Sulit. May tira pa tayo. Pwede pa to hanggang bukas mga kabady. Yung kalahati niya mga kabady, ulamin natin bukas ng umaga paggising natin. Ayan, kain po tayo ng pakwan. Ayan, yung pakwan ni Papa Jun binigay sa akin. Mm. Sarap. Mm. Iba-iba yung pakwan dito. May kulay yellow. Pasarap. Mm. Thank you kay Papa Jun. Kain tayo ng pakwan ngayon. <clears throat> Talagang sobrang laki oh. Mm. Mm. Sarap ng pakwan. Kain na rin po kayo ng pakwan. Bili na po kayo ng pakwan. Para makakain din kayo ng pakwan mga kabady. Mm. Lalo na ngayon, mainit. Sarap kumain ng pakwan. Masabaw kasi itong pakwan. Talagang matubig siya sa loob. Mm.
Sarap.